Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Bumuo na ang Philippine National Police ng Special Investigation Task Group na tututok sa pagresolba sa pagpatay kay Attorney Maria Saniata Alzate sa Bangued, Abra nitong Huwebes. Nakunan pa ng CCTV ang pamamaril ng riding in tandem kay Alzate habang nasa loob siya ng kanyang sasakyan na nakaparada lang sa tapat ng kanilang bahay. Nakunan din ng cellphone video ang mga pangyayari pagkatapos ng pamamaril. Sa isang pahayag, mariing kinondena ni Abra Governor Dominic Valera ang walang awang pagpatay kay Attorney Alzate na may matapang na paninindigan at tagapagtanggol ng mga nangangailangan. Kinondena rin ng Integrated Bar of the Philippines ang brutal na pagpaslang kay Alzate na isang Commissioner on Bar Discipline ng IBP. Nanawagan din ng IBP sa lahat ng law enforcement agencies na resolbahin at mapanagot sa lalong madaling panahon ang mga responsable sa krimen. Ipinahayag din ng Department of Justice na hindi katanggap-tanggap ang sinapit ni Attorney Alzate at umaasa na ang isinasagawang pagtugi sa mga suspect ay magreresulta sa pagkakahuli sa kanila. Good news naman para sa mga lingkod bayan dahil may handog na libreng sakay ang LRT-2 at MRT-3. Simula po yan sa Lunes, September 18 hanggang 20 bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Philippine Civil Service Anniversary. Buong araw na libre ang sakay ng government employees sa MRT-3 sa mga nabanggit na petsa. Habang magsisimula ang libreng sakay sa LRT-2 ng alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 hanggang alas 7 ng gabi. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.